Five star na lang siguro kuya kasi ano, may bus terminal doon.
Sa inyo, malapit?
Oo.
Ah, okay, sige.
Doon nila ako sunduin.
Ang cute ng bagahe mo.
<laughs>
<laughs> Walang eh.
Kasama ko ganyan din.
Hindi ba kayo pinapalabas? Baka mamili man lang?
Ala po. Ano kasi kahapon lang kami nag inaaya ng amo namin na ma mamili.
Na,
Eh, ilang oras lang alis na kami, magpapa, magpa-airport na kami.
ah, so parang dinaan lang kayo, dumaan lang kayo ng ano, bilihan ng mga ganon, pasalubong.
Ala nga kuya, hindi nga kami namili.
Aray ko.
Aray ko talaga. <laughs> Kaya sabi ko, eh, sa Pinas na lang tayo mamili.
Ak- akala mo yung galing ka na ng ano, nag, nag ano lang, nung, <laughs> nag-swimming, nagbakasyon.
<laughs> Ala, hindi ka, may ano kami, may day off kami.
<laughs> Ang cute.
Kaso nga lang, hindi kami lumalabas. Sa kwarto lang.
Bakit?
Sobrang higpit ng amo namin.
Ah, so hindi kayo pinapayagan talaga lumabas pag day off.
Oo.
So ano lang talaga, sa ba- may pahinga kayo pero sa bahay lang din.
Oo, oo, meron. Sa bahay lang, sa kwarto lang.
Hmm.
Ayaw kami palabasin.
Kahit katulad niya, mabakasyon na kayo, mamili man lang sana kayo ng ano, mga pasalubong.
Ala, nag-aya lang talaga yung amo namin kahapon. Ilang mga dalawang oras na lang siguro.
Mm.
Pa-airport na kami. Tsaka lang mag, magtatanong kung meron kaming gustong bilhin. Ay wala. Sabi niya, oo kuya,
Papunta na kayong airport, ha? Grabe ang sabagay. At okay lang din yun, at least walang gastos.
mahigpit.
Wala nga lang pasalubong.
Ganun din.
<laughs>
<laughs> Sabi ko nga, doon na, sabi, sabi ko sa kasama ko, doon na tayo sa Pinas mamili.
Saan kayo mamili? Ikaw pauwi ka na, dito ka na Cabanatuan. <laughs> Dito ka na sakay ng bus, Cabanatuan. Saan ka pa mamili? Anong oras na? Oh?
Igala na lang sila pagka ano, kauwi.
<laughs> Aray ko.
Ala, alam naman ng pamilya ko na ano, na hindi kami nakakalabas.
Mm.
May day off pero kulong pa rin sa kwarto.
Buti di ka na nagpasundo. Sa...
Hindi na po, ganun din yun. <laughs>
<laughs> Dagdag gastos lang.
Sinabi niyo po yun. <laughs> Dagdag gastos talaga.
Traffic na ng EDSA. Ilang oras kaya? Tingnan ko nga. No? Check mo banda doon, ma'am.
Ah, sige.
Para dire-diretso na tayo. Sige.
Oh, saan biyahe niya?
Cabanatuan, TPLEX.
Cabanatuan po.
Meron dyan, meron dyan.
Meron po?
Sige, ma'am, check mo muna. Saan banda? Hanapin mo muna doon bago natin para di ka magpaano-ano.
Oo, oo. Nakalis na na flip na. Go, daw na daw.
Ayaw mo na yung sobra, kuya.
Wait lang. Ha?
Ayun na.
Sobra-sobra to.
Hindi, okay na yun.
<laughs> Thank you, mama.
Pagkain mo.